What's up, mga keepers? Good morning. Ano? Dito sa ating backyard. Umulan pala kagabi malakas. Dito sa ating mga reptile. Ito mga napuno to. Binawasan to natin kagabi. And then dito, napuno na yung ating reptile. Buti hindi tumalon yung ating mga PKBM. Wala naman tumalon ako nakikita dito ang lumalangoy sa lupa. Kaya ayos naman. Sobrang lakas kagabi kasi ng ulan eh. Yan o. Napuno rin ba yung mga reptile nyo, mga outdoor setup nyo? Comment nga kayo. Ayan. Linisan natin yan. Linisan natin yung mga kanilang tae. And then, crossbreed. Puno to kagabi. Grabe. Punong-puno to. Saan natin to? Sa gold dust natin. Puno rin. Mga breeder natin, goods pa naman sila. Doon tayo sa likod. Nag-burn out pa kagabi yun, oh. Buti hindi namatay yung ating Tubifex. Nag-burn out kasi kagabi. Mga jubi natin, goods pa naman. Yun, dito tayo sa likod. Baha dito sa likod eh. Yun, oh. Sobrang baha dito. Tingnan natin yung ating mga fry. Punong-puno dito sa ating mga PKBM. Hindi ko na kasi dito kagabi binawasan eh. Yun, oh. Punong-puno. Buti hindi tumalon yung iba. Baka may tumalon yun, pero konti lang. Hindi naman lahatan. Yan, oh. Ito rin. Konti na lang yung dito natin. Tumalon ata yung iba. Binawasan ko na to kagabi kaya hindi ko nakita yung kagabi. Dito kasi tinapon yung mga isda eh. Baka may nasama. Kaya konti na lang dito sa atin na crossbreed. Ayos lang. Kasi hindi naman na lahat. Dito na puno yung tubig. Ito, ayos pa naman dito sa EBM natin. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. Goods pa naman. 8 pa naman sila. Hindi pa nababawasan. Dito lang nabawasan natin sa crossbreed. And then dito ata sa PKBM. Yan o. PKBM pumunta ata dyan o. Baha. Grabe yung baha dito sa amin ngayon. Yun o. Sobrang baha sa amin.
Yun yun. Doon nanggagaling, oh. Baha dyan sa amin. Kaya papunta dito sa amin yung tubig. Balik tayo dito sa ating mga rep tub. Bawasan natin to. Dito sa atin yung mga tae ng isda natin. Then, update ko na rin kayo sa ating mga fry. Yan, oh. Next batch natin, doon natin lalagay ito sa ating rep tub. Palagay muna natin ng konti. Mga breeder natin, baka matipuan yung breeder natin. Benta natin to. Yan o. Nandun pa, kabila. Dalawang Oscar natin, ang papayat ng dalawang Oscar natin. Kawawa naman, papayat. Nandito, oh, mga fry, ayos pa naman, di naman ano. PKBM. Oh, goods pa naman nila. Juby natin.